Yan. Good morning mga katatak. Ito yung makina dati na kinuha, binalik dito kasi binag pan, ayaw umalis dito. Yan, dinag-click nun doon. Ayan ang oras natin, mga quarter to eight. Yan si Paring Boboy.
Yan si Buboy.
Galing pa Cavite.
Agang die hard kay ano yan, die hard kay Junior Karamon yan.
Yan. Morning pare. Ayan. Mahaba-haba pa tong labanan niya, maaga pa. Yan si Kokoy, magang maaga pa rin si Kokoy. Takot matanghali. Pagkatapos may sa Baguio pa kami ito. Yan. Marami din tong plansa niya. Ito. Ay, hindi para kinu. Ay, ito hindi nakuha kahapon. Yan. Ito. Eh, tutulak pa namin ito ngayon. Yung kamatso nito na ibenta na, yung pinakamalaki ditong binder. Dadalhin din sa Baguio. Ngayong umaga, tutulak pa namin ito para matabi. Bali dito siya magpapisto. Ah, medyo masikip na naman kami ngayon kasi nada, binalik tong makina nito. Ito na sa kay Paring Buboy, cut na pala to. Pinarinder lang pala to. Hmm. Tiyaga din nila mag-grinder eh.
Yan, taga ba ito? Tagaytay, Taytay, ano, Tagaytay.
Tiyaga din nila mag-grinder, no?
Tatlong araw daw eh. <laughs>
Dapat eh, yung mga diretsuhan, pinakating na nila to.
Eh, sipag na taon eh. Tatlong araw pa ating eh.
Hmm. Marami-rami. Uh, tiyagaan na lang natin to. Ito kay Urbano. Hindi nakuha. Pagkatapos yung isa. Hmm, kay Eddie. Yan ang mga trabaho namin kahapon.
Ito sa Cebu dalhin. Yung una namin na bininding na ducting, sa Cebu din yun. Yan, abang na lang tayo mga, mga, mga katatak. Kasi magsisiting tayo ng molde. Walang molde yung makina ko. Para hindi naman tayo mabala mamaya. Yan mga katatak, itutulak muna namin to sa tabi.
Ay, malalaglag yung isa.
Gagamitin ko hindi.
Yun, natapos din. Pasisikwat. Ito na yung kay Paring Buboy. Tagyan yun sa kabila. Yan, update na lang tayo mamaya. Yan. Balik na kami sa shop. Tatapos lang namin ang kain. Ito nang uh, yari. Sa kay Junior yata to. Yan si Paring Larry. Break time yan pare ah. Ay, si Ma'am Rody. Yan oh. Kala ko wala doon si Ma'am Rody. Nandito pala si Ma'am Rody. Dito nagpapahinga. Ay, oo. <laughs> Jibels din yan si Ma'am Rody. Nakay Rani nakapagtrabaho ka, di ba? Ha? Ah, Ma'am Rody? Kay Manlolo lang. Kay Manlolo? Oo. Ah, sige, Ma'am Rody. Pahinga ka na. Ito pa na uh, hindi pa tapos. Ang haba to. Ayun ang makina kanina na inusod namin kanina. Oh. Ito ka pa rin Boboy, natapos na. Hindi natin ako na ng video. Mamaya na lang siguro pagkarga. Oh, mga lababo. Yan, ito may mga flat bin pa. Oh. Hindi na natin ako na ng video. Ito. Hmm. Ang dami din pala sa kanya. Dito kanina nakuha na rin. Ito. Kay Ma'am Rode din to. Ang dami din ah. Yan oh. Kay Buboy, ang dami. Mahirap lang to kasi ng ganitong kuan. Tablet. Oh. Paano magpiting ito? Bababakin to. Hirap.
Tahimik pag alas dose. Yan, mamaya na lang tayo mag-video. Kung makapag-video pa tayo mga katatak. Update na lang. Yan na po, si Paring Boboy. Tapos na siya. Makauwi na rin. Papuntang Tagaytay. Ayan. Ito sa kanya yung pinakamarami kanina. Napakahirap pa. Ayan. Yung sa kabila ito, malalaki. Napakahaba. So, mayroon pa doon sa dulo yung makakapal. Yan. Pagkatapos, umulan pa. Yan o. Yan. Umulan pa. Yan ang taga-Bagyo, yan nakapula rin. Yan ang gagawin namin ngayon. Kaso lang hindi na natin mabidyoan. Kasi napakatagal. Ito, binibidyoan na lang natin yung kay Paring Boboy. Yan, sinasalansan. Yan. Yan sa kabila, oh. Yan. Really, okay. Kay Paring Larry. Boy, iwan ka na, boy! Yan. Good luck, good luck. Ako naman yung
Yan, tapos ganyan, yan.
Yan.
Wala, tapos na tayo.
Ay, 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 ay. Eh, galing.
Akala ko nasa atin na ako.
Sagad lang, master, no?
No, sagad lang po. Ganun talaga. Yan mga katatak. Tapos na yung bagyo natin. Yan o, three millimeter ang kapal. Yan, ngayon pa lang sila makauwi ng maaga-aga. Minsan ang uwi niya gabi na. Ngayon, alas dos pa lang media ang panatapos na namin. Ilang plansa to, Nis? Sampung plansa? O yan. Sampung plansa. Para sa mga truck. Ano? Yan o, yan lang sa service niya, yung van.
May design, may design, no?
Pero, ayan o, ibang klase o, yan.
Design stainless. May design.
Naka-engrave niya, no?
Oo.
Oo, engrave.
Ano lang?
Engrave yun. Yan o. Naka-ukit yung stainless niya, ibang klase, no? Para sa mga truck. May design, napakaganda. Yun, no? Van lang yung service. Pero inaakyat niya sa Baguio, sampung plansa na three millimeter. Kayang-kaya.
Yan, shout out na lang kay Sir Andy Rabino, kay Excel Bin, ya, Jeros Flores Vlog, kay Paring Dudu Flores, kay uh, Marlon Lopez, at kay Ricky Rosso. Yan, sa lahat na mga supporter, maraming salamat sa panonood ng video. Uh, ngayon, bukas, ngayon naman tayo nakapag-video ulit. Yan, bukas ang upload nito. Pare, mamaya makapahinga tayo, bukas ang upload. Kunti na lang yung ano namin customer. Bali, yan na lang oh. Yun sa kanila dahil Junior, yun na lang ang tira. Medyo pahinga na tayo. Pero kanina napakarami. Yan. Ay, si Ma'am Rody, yan. Uuwi na daw si Ma'am Rody, eh, maulan pa. Oh, babay na daw Ma'am Rody. Eh, maulan naman, baka mapasma ka. Ha?
Uwi ako ng umaga.
Oh. Ayun oh, ito, tapaludo. Yan, hanggang dito na lang mga katatak yung video natin. Maraming salamat sa inyo lahat na walang sawang panonood. Ay, stop na natin dito, hindi na natin tapusin yung pagkarga. Kasi marami-rami pa to, hindi natin makuha ng video. Mula sa kanina, yung pagtulak namin ng makina. Yung hirap, mabigat. Yan. Lipat tayo dito, yan oh.